Bale guys, ito na yung araw na magsisimula kami sa paglakad sa buong Camiguin ng dalawang beses. And then yung ruta namin ngayon guys is papunta kami ngayon sa sentro ng Mambajao and plano namin makadating sa sentro ng Catarman around nine or ten. And grabe guys, napakainit dito.
Ito ang unang araw sa aming paglalakad dito sa buong Camiguin. At dito kami ngayon nagsimula sa Barangay Tupsan.
Ang ating mga kasama guys, siyempre, the one and only Ribadoy.
Yo.
Saman, kaya kaya na ito bro?
Basta guys. Kaya.
Kaya na.
Kaya.
Basta ano guys, pray lang tayo ni God na makakaya namin.
Basta kami, kaya yun na.
Dahil malayo pa talaga guys, total of one hundred twenty-eight kilometers bago makarating pabalik sa Puting Balas.
At grabe, medyo malayo pa talaga kami dahil total of one hundred twenty-eight kilometers bago makauwi sa Tupsan. Pero okay lang yan, ang importante is ma-enjoy natin ang journey na ito. At syempre, para na rin makipagkaibigan sa mga tao na nakakilala sa amin.
So ngayon guys, naghihintay kami ng ni Mama ni Ken Asher para kunin yung mic kasi nagkalimutan niya. Punta na kami sa ano, dito. Ay, ang init guys, sobrang init talaga guys. Nandito pa kami sa Look Magting.
Natin magpa-load no, dahil wala tayong load. Hindi natin magpa-load ngayon dahil Idol! <laughs> Hindi magpa-load guys dahil para meron tayong pang-upload sa YouTube. Nabalik ka load rin eh? Ay ay.
Mabaklay na ka?
Mm.
Grabe yan yung challenge.
Nag-advance ko kay Kuan para kaduhaan mo ko na ako.
Daw. Tuyok magbaklay.
Oo.
Vlogger na siya, te.
Asa dol, asa dol.
Sticker.
Wala, wala may ka sticker. Na out of budget guys. Walang sticker.
Kaya naghanap muna kami dito ng tindahan na merong load dahil timing sa aming paglakad ngayon is nasira yung smart.
Ayo. Ah, balik ka load te.
Awo may kuan. Oy signal.
Ay, di mo maka-open sa tukuan.
Sa
Te man ta.
o diha signal oh, walay kuan.
Ay. Iya te.
Kaya nahirapan kami dito na maghanap ng loader at needed ko talaga ngayon para makapag-upload ng mga iilang video.
Asa na ang lugar, Loy? Asa na ang lugar?
Lugar sa mga.
Ano, ano, ano?
Kami na tayo. Spotted sa kini kay Sir.
Anong lugar to? Anong lugar to?
Magting!
Magting, Borno.
Bar!
<laughs> So, dito tayo sa, sa Magting guys. Naman, di ba na yung kan loader? Kana, loader dire. Ano sa may? Kanina guys, so there's no loader here. Kanina lang kami naghahanap. Nakakadismaya na dahil yung signal ito sa Smart, pabaliw-baliw. So mahirapan talaga tayo guys dahil walang signal ang Smart. Ayun, dito kami ngayon sa Magting.
Tingnan.
At dito na rin kami nakapag-load sa Anito.
So, andito na kami ngayon guys sa Barangay Anito.
Balbagon.
Bagon.
Balbagon na eh.
Bagon ba day?
Balbagon naman eh.
Buot orado kuan inig mata.
Ay tara oh.
Aman.
Balbagon eh, basabot walay.
Buot-buot lang yata eh. Yo guys, so sabi niya, ah, Balbagon raw. Para sa akin, Anito. Call. Saan ang lugar ni Col? Balbagon? So tama pala si everybody guys. Ha? Sige, boss.
Barangay Balbagon.
Nasa Barangay Balbagon na kami. Pero yung ano ko, yung pag-upload ko dito, na stuck. T M, hina ng signal.
Out, out, out. Panambay kay naidakop.
Nandito nga pala kami sa Barangay Balbagon at ito ang unang hingi namin ng tubig.
Eh. Inom ka na boy. Andito kami guys sa bahay nila ni ano, ni ate. And then binigyan tayo ng tubig. Pakabait ni ate guys.
Salamat sa kay ate. Sa wakas, nakainom na ko ng tubig. Kanina pa ko nauhuhaw.
<laughs> Te, thank you te. Ta. And mala malayo pa kami guys sa Catarman. Yung grabe. I can feel na yung pagod dito. Boss, pwede magtanong boss? Anong lugar na to boss?
Mamam.
Mamam daw. Anong lugar to boss? Anong, anong lugar to? Balbagon? Hmm. Thank you boss. So, <laughs> kung sino nakakilala ng tao na yon, comment down below. And ito yung C P C guys. Tingnan nyo. So napakalawak ng C P C guys. Ito yung likod na na parte niya.
Nagpatuloy lang kami sa paglakad at nandito kami ngayon sa Barangay Balbagon.
Problem ko guys, yung GoPro ko nalulubat na, pero buti na lang meron tayo dito extra battery. <laughs> Pinahiram tayo dito ni ano, ni Felix Gabriel Paz. So siya ang naghiram sa, nagpahiram sa atin ng shout out sa idol. Dito na kami ngayon sa ano guys, sa Kumon. And yung oras natin is three fifty-nine. Nangalay na ang ating mga paa rito. Na-feel ko talaga na nangalay na. And then malayo pa kami guys, dahil target namin talaga guys makapunta sa munisipalidad ng Catarman, pero wala, nandito pa kami ngayon. Kaya medyo nakakaano talaga. Pero I can feel na yung paa ko talaga dito is nangalay na. Ano? What do you feel?
Napil ko ngayon. Nangangalay ang aking likod kasi ang bigat ng dala ko. Para akong pupunta ng ano, bundok at mag
<laughs> Woo, mga hindot! Couple of hours na paglalakad. Um, nandito na kami ngayon guys sa sentro ng Mambajao. And itong parte na to guys is ito yung parte ng ibabaw. Ibabaw na parte. And dito guys may tennis ball. Ay, tennis court. And yan yung patunay na nandito na tayo ngayon sa sentro ng Mambajao. Ayan o. Yan. So, may apat pa tayo na sentro na ating dadaanan guys. Ang ano, sentro ng Catarman, Sagay, Guinsiliban, Mahinog. Apat pa guys, kaya medyo malayo pa talaga.
At dito na nga, nandito na tayo sa Barangay Lumad.
Mo dahil mahingi tayo ng pagkain. And if makahingi tayo ng pagkain, wala na tayong problema sa pagkain mamayang gabi. Tara guys, ito tayo ngayon guys, and ito kasama natin no. Ah, ah. So ang pangalan pa na ito guys is Cutie. And ito si Ashton. Ashton! Ashton! Ang babait ng mga aso na to guys. Grabe. Ito mga aso na to, bilib ako talaga dito. Dahil ito yung mga aso na feeling mo na kahit hindi kayo masyado nakikita eh, friend pa rin kayo or friendly talaga. Actually guys, um, ito babae to and ito yung lalaki. Pero ito yung nagmukhang babae dahil maliit to. And yun, malaki si Cutie. Cutie! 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 Nag-uunahan sila kung sino yung ano, una, una kong hawakan.
Kaya tara, lakad na.
<laughs> Guys, may aso dito guys. Grabe, mas malaki pa sa amin. Ano ba sabi mo kasi yan? <laughs> Ha?
Natatakot ako sa aso.
<laughs>
Mas malaki pa sa amin eh.
Ay ngayon guys is papunta na tayo ngayon sa ano, straight tayo maglalakad from dito to ten P M Nakakapagod to. Ang kita tayo ngayon sa ano guys, sa Bailaw. Ano anong lugar to, Dol? Bailaw? Alright. Sa gusto shout out, Dol.
Shout out kay Loloy Upos.
Dol, ano sa shout out, Dol?
Nico.
Mo ng big bike, Dol?
Ay, yung big bike eh. Shout out mga crazy boys, nahindot. Oh, ay.
<laughs> Sakto, mapit na kang Crazy Boys. Um, unsa may sir Dol sa atong pagkuan, paglibot-libot dire. Okay ra ba akong gibuhat?
Okay ra, okay ra, okay ra. Challenges, challenges. Challenges.
<laughs> Challenges. Thank you, Dol.
Okay.
Yeah guys, so meron tayong mga ano dito, mga supporters. Solid supporters. Another aso na naman ang aming na ano guys. <laughs> Kanina lang to. Ito yung problema guys pag naglalakad talaga dito sa ano, sa street. Dahil meron mga aso dito na pasaway. Kahit naglalakad ka lang eh, namubulabog talaga.
Kinabahan ako doon, parang umaambak na sa bintana.
Kogita. Vulcanizing shop. Ala, wala may kada sticker boss.
Sige, sige.
Mm.
Tara, magtayo kan.
Thank you ka sa suporta. Kamera duha kay busy man tong uban.
Ah, may mga kauban dahil.
Di karon sa ano, vulcanizing shop. Taga dire mga boss.
Ah, dire re kugita, ano kugita?
Alright. Thank you ka sa suporta mga boss.
Ah, gikan dai.
Ha?
Ah, gikan nga.
Nagsugod mi sa kuan, Tupsan. Ay, Paul.
Tan.
Tupsan. Pero ano sa may?
Layo na na ini.
Oh, hindi na lang. Padahon mo gina mo. Oh, thank you. Sige, sige. Pero tayo mga na, nakakilala natin dito sa ano guys, sa Kogita.
At dito nga sa parte na to, ibalubat na yung GoPro ko at di ko na na-take ng video yung ibang pangyayari. At guys, sa totoo lang, naglalakad talaga kami at pasensya lang talaga dahil sa parte na to, kurap yung video ko dahil low battery yung GoPro ko.
Guys, automatic unit.
At naabutan na nga kami ng gabi at dito na kami nagpahinga sa Barangay Bonbon.
Na video guys, yung nangyari.
At umabot kami dito ng ten P M at dito na rin kami matutulog.
Dito na rin ako video.
Kaya guys, explore the world and see you sa day two.